Dito po tayo sa bahay ni Ara. Kay Ara, ARACEL SORIANO. Kain po tayo. Tara na, friend.
Okay.
Ang taray. May ulo. Tagal mo na umihi, huy.
Hindi ako umiigil umihi.
Naghihimala ka?
Konti lang. Mas
Iwan mo nga ako dun. Iwan mo ba ako?
I wanna hold you just for a while.
Ang tara ka naman, may kanin ka.
Yan, para maiano ko siya. Wait lang, Chi. Gutom na tong mga aso.
No, kumain na muna pa. Pa, kumain ka ba?
Sarap.
Nga kayo.
Ulo. Kumakain. Kainin mo yung ulo.
Mm.
Yung mga buto-buto.
Kumakain nga ako ng hilaw na ulo. Ulo pa kayong luto na.
Akala ko pusit. Diba parang pusit?
Hindi, ano lang siya. Puro buto na yan. Hmm? Buti hindi nila hinahabol ang uniforme nun.
Hmm.
Sa akin din nila hinabol kung tatlong, tatlong itim. Mayaman naman siya.
Sinasoli ko yan. Alam nila.
Huwag.
Sabi hindi ah. Siyempre nag-expect pa na ano.
Huwag ka na bumalik dun. Naman siya ng customer. Parang siyang dila ng manok. No.
Hmm.
Dila. Ha?
Ano yung isda yan?
Wala ka bang kanin, friend?
Hindi mo kumain ng kanin.
Hmm. Kasi ulam yan.
Teka, kakain na tayo. Ano oras ba?
Alas siyete na. Ay, hindi. Oo, alas siyete na. Mag-alas siyete na. fourteen minutes na. Para ito, tapos uwi ko na lang ito.
Mm-mm.
Ako naman ang mag-uwi.
Alam?
Nagugutom na itong aso. Kain pusa.
Teka, kukuha lang ako. Chi, wait lang. Chi. Dito yung buto.
Hindi sumasagot siya ang tagawan. Puntahan ko ito mamaya.
Paaga lang nga yung ano, kanin. Kumain na kayo? Tsaka yung ulam. Sige na, kumuha na kayo. Ano yung ulam niyo? Chat ko nga si Incha. Ah, wait lang.